Alright mga amigos, all eyes on W B C World Lightweight Champion Shakur Stevenson sa nagdaang linggo. Napanatili ni Shakur Stevenson ang kanyang W B C World Lightweight title kontra kay Artem Harutyunyan sa pamamagitan ng paglampaso sa score na one sixteen, one twelve, one eighteen, one ten at one nineteen, one oh nine. Pero porke hindi naka-score ng knockout na panalo si Shakur Stevenson, eh naglipa na po ang mga balitang hindi daw na-impress ang mga manonood at naboring na naman daw sa laban ni Shakur. Ipinakita pa ng E S P N ang video na nag-aalisan ng mga tao kahit hindi pa tapos ang laban ni Shakur. Pero ayon kay Shakur Stevenson mga amigos, eh sinadya daw ito ng mga taong gustong sirain ng kanyang pangalan dahil tinurn down niya ang fifteen million dollars na offer ng Top Rank sa kanya para bumalik. Maging ang mga dating pumupuri sa kanya na sina Timothy Bradley, Honey Stevenson dahil bayad ng E S P N ito ay binabanata na siya ngayon. Parang black propaganda ang ginagawa kay Shakur Stevenson na pagtutulungan siya ng mga tao ng E S P N. Kapansin-pansin din kasi mga amigos na matapos ang kanyang laban sa likod ng kanyang pagiging three Division World Champion, eh nilagpasan siya sa rankings ni William Zepeda na ni minsan eh hindi pa naging World Champion sa kanyang buong professional boxing career. Paano nga naman daw nangyari yon na ang isang champion ay lagpasan sa rankings ng isang hindi pa nagiging world champion? At heto pa mga amigos, maging ang mga nagpapakalat na boring ang laban ni Shakur Stevenson or wala daw kikitain sa laban ni Shakur Stevenson ay kahina-hinala rin po. At mukhang walang katotohanan dahil nang maglabas po ng numbers of viewership ang Nielsen, hindi po pag-aari ng E S P N ng Nielsen pero lumalabas po sa kanilang datos eh si Shakur Stevenson pala ang most watched boxers sa E S P N at Top Rank. Heto po ang number sa report ni Keith Idec ng Boxing Scene. Aniya, Shakur Stevenson, Artem Harutyunyan was the most watched boxing main event E S P N, aired in twenty twenty-four. Average audience on the network was one million one hundred eighty thousand. Peak at one million two hundred fifty-four thousand. Those Nielsen numbers don't include E S P N Plus viewership. Only linear T V viewers. E S P N Plus figures aren't released by E S P N. Namayagpag din si Shakur Stevenson noong twenty twenty-three. Yan po makikita na nakapagtala siya ng eight hundred four K. Dinaig niya yung mga laban ni na Janibek, Teofimo, Josh Taylor at iba pa. At kung hindi naman po tayo maniniwala sa mga numbers na ito, eh hindi naman din po siguro tanga ang Top Rank na mag-offer ng three million dollars per fight kay Shakur Stevenson kung alam nilang hindi mabenta ang laban ni Shakur Stevenson. Kaya ang lumalabas po ngayon mga amigos na parang nagagamitan ng Black Pro si Shakur Stevenson. Pwede natin siyang kutyain hanggat gusto natin pero hindi natin mababali yung katotohanan na laban niya yung pinakamataas ang ratings sa E S P N. Ganon din po yung nangyari sa karir ni Floyd Money Mayweather, no? Sinasabi natin na napaka-boring niya maglaro pero siya po yung nakapagtala ng pinakamataas na pay-per-view sa kasaysayan ng boxing.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na Mo para sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.